Welcome back to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Ito yung profile ng Little Sisters of the Abandoned Elderly, St. Teresa Jornet Home, base sa mga wall reports, news, at opisyal na info. Dagdag yung karaniwang katangian ng ganitong elderly home sa Pinas, para makita mong medyo comparable. Profile ng Little Sisters of the Abandoned Elderly. Katangian detalye pangalan, Organisasyon Little Sisters of the Abandoned Elderly, LSAE, St. Teresa Jornet Home, Lokasyon San Juan City, Metro Manila, sa 153 Blumentritt Corner Pascual Street, Barangay Tibagan. FindGlocal, Pinagmulan, FoundressBahagi ng religious congregation na itinayo ni Saint Teresa of Jesus Jornet. Layunin nilang alagaan ang mga matatandang inabandona, mahihirap, may sakit o hindi na kayang alagaan ng pamilya. Aleteia.org, sino ang pinaglilingkuran? Mga lola, granny, senior citizen women, karamihan mahihirap, may karamdaman na kahalintulad ng hypertension, diabetes, iba pang chronic illnesses, may ilan ding may problema sa pisikal o mental na kalagayan. May mga na-rescue mula ospital, mga na-rescue sa kalye, o iniwan ng pamilya. Bilang ng mga residente, approx. Mga 80 hanggang 100 lolas noong mga nakaraang ulat. Staff, pagseserbisyo may mga madre, nuns na nagpapatakbo, may mga volunteer workers, halimbawa 20 hanggang 25 volunteer workers, may mga staff para sa medisina, pangangalaga sa araw-araw, paglilinis, pagkain, aktibidad pangrekreasyon, mga serbisyo at aklat pangangalaga sa pang-araw-araw, pagkain, kalinisan, medikal na suporta, mga aktibidad para sa mental stimulation, singsing, pagkanta, karaoke, painting, etc. May espiritual na aspeto, panalangin, misa, Bible study, ngunit hindi obligado ang pagiging Katoliko. Financing suporta nagbibigay ang publiko ng donasyon sa pagkain, gamit, mga toiletries, may mga in-kind donations, may mga pangangailangang pampublikong serbisyo gaya ng kuryente at tubig, upa o pang-alagaan sa pasilidad, may hamon sa pagkuha ng pondo para sa overhead tulad ng utility bills intake prioridad sa mga pinakamahirap at may mga karamdaman, hindi lahat pinapilian, limitasyon sa bilang ng matatanda dahil sa kakulangan sa pondo o kapasidad. Mga pangkaraniwang katangian ng elderly homes sa Pilipinas. Pinapangalagaan ang mga matatandang walang kakayahan ng magrenta ng bahay o wala ng pamilya, hindi na kayang alagaan sa bahay. May basic na serbisyo, tirahan, pagkain, hygiene, malinis na kapaligiran. Karaniwan boluntaryo ang suporta mula sa gobyerno, NGO, simbahan, mga donasyong pribado. Kakulangan sa pondo, espasyo, kagamitan, lalo na sa medikal na pangangailangan. May mga programa para sa social interaction, mental health, espiritual na suporta kung relihiyoso ang pasilidad.
May batas o regulasyon na kailangang sundin para sa kalusugan, kaligtasan, building code, fire safety, health requirements. May posibilidad na may bayad ang mga serbisyong premium, pero sa maraming charitable homes, libre o may munting donasyon lang sa mga kwalipikadong residente. Kung gusto mong, pwedeng kong hanapin yung profile ng elderly home sa Dasmariñas para magkaroon ka ng lokal na example, gusto mong gawin yun. Tulad nito, here are several elderly homes, care, assisted living facilities in and around Dasmariñas, Cavite, Philippines. If you tell me your criteria, price range, services needed, distance, I can narrow further. Dasmariñas, Cavite. MMMS Home for Elderly Care Center. Address, Emilio Aguinaldo Highway, Salitran, Dasmariñas, 4114 na Cavite. Phone, 0933-518-4627. They are a nursing, retirement home type facility. Love Support Protect, LSP, Care Homes. Address, 1285 Street Anthony, Dasmariñas, Cavite 4114. Phone, +63 932 555 8916. They provide residential care, and aim for a supportive community for seniors. Angel of Hope's Home for Elderly Center. Family-owned, located in Dasmariñas. Angel's Care Home for the Elderly. Address, along Governor's Drive, Langkaan I, Dasmariñas. Phone, +63 998 479 2649. Green Breeze Home for Elderly. Address, Block 10 Lot 11, Green Breeze Avenue, Barangay Langkaan 2, Dasmariñas, Find Health Clinics. Phone, 0998-531-9878. Housecon Homes La Salle. Address, Anabu Road, Dasmariñas, Cavite. Described as a retirement community. If you like, I can map this and show you which are closest to your location. Do you want me to list those options, and with prices if available? At sanay naibigan nyo aking video, please like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.